Durugin kita, chutuchu, bata lang kaya mo. Lah! Bata boy, yung bata, dumidede pa yon. Eh ako, malakas ako. A- ano, Jay? Palag agad yan, boy. Wala nang takbuhan kagad yan, sir. Ano, Jay? Bagang! Ya. Nice one, okay? Yan ang sinasabi ko sa iyo, boy. Okay. Oh, sige, game mo. Bata pala, ah. Oh, ano? Ano, Jay? Bagang! Ya, oh, hindi ka dito ako, tara. Oh, sige. Lumapit ka sa akin, boy. Meron ako ultimate, boy. Okay. Daragdag! Okay, sinadya ko yun, par. Nagpakamatay muna ako para all one. Okay. Sigurado ka sa ginagawa mo, boy. Ay, gagi, nauwa niya. Sige lang. Sige lang. Oh, ay. Yun na ba yun? Oh, ako naman, boy. Sinasabi ko sa'yo, par. Ako naman, boy. Ano, Jay Bagang. Okay. Yan ang sinasabi ko sa'yo, boy. Minsan kasi, boy, pumipili ka ng kinakalaban mo. Okay. Minsan kasi, boy, pumipili ka ng kinakabalan mo. Ah! Naglag. Okay, sinadya ko yun eh. Okay. Alam niyo naman mga kapatid, mga kuya at mga ate, pogi ako. Ano, Jay? Susugod pa yata siya dito, guys. Ay, grabe, nandito siya, par. Ano, Jay? Bagang! Guys, pasukin na sa loob ng tore yan, kahit alanganin na. Okay. Yun lang. Yeah. Oh. Guys, wag kayong ano pre, mabibigla dahil ipapakita ko sa inyo kung gaano kalakas ang isang Chou player, boy. Okay? Papakita ko sa inyo kung gaano kalakas ang isang Chou player. Oh. Ipapakita ko na talaga sa inyo, boy, kung sino ang top. Ya, ba't masok sa loob ng tore? Uy! Binibigla mo naman ako sa buhay mo, pre. Ya, ba't ganun? Ang layo, pre. Naglog. Okay, ba't lumayo, par? Ya, kahit lumayo ka, boy. Kaya kitang habulin, my lodi. Okay. Sinasabi ko sa inyong lahat, wala pang nananalo sa akin. Okay? Lahat ng kinakalaban ko dito, sumusurrender sila dahil sa sobrang lakas ko.
Ganun ako kalupit, boy. Okay, pero dito guys, naglag ako. Oh, okay, ito naglalag kasi. Talagang gusto mo ng biglaan, boy? O Jay, kung biglaan lang din ang gusto niya, mas gustong gusto ko yan, boy. To. Ako naman ngayon, boy. Kung yan ang gusto mo, yan ang gusto ko rin. Okay? Yan ang sinasabi ko sa'yo, idol. Par is spawn trap! Yun, no. Okay guys, panoorin nyo mabuti. Spawn trap natin to, bar. Ano, Jay? Yeah, naglag. <laughs>